Si Boss R pala talaga ang nanalo sa ano kasi na D Q pala sila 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 Boss Jonar kasi ala na ako dun eh. Nung nagbubukasan, hinahanap ko sila, wala na sila eh. Panoorin natin mga kaagri yung yung paliwanag ni Boss Junar kung bakit nangyari yon mga kaagri. Yung palang Koso, yung water pump, yun yung yun yung nag ano, Koso water pump yung ginamit nila, dapat daw stock lang. Ito yung paliwanag ni Boss Junar. Panoorin natin mga
So ayun, good morning sa ating lahat, ano, sa mga sumusuporta sa sa team namin, sa Team Red Speed. Uh, maraming salamat sa inyo sa lahat ng sumuporta sa event natin sa ngayong uh, drag race sa N G O. Kaso may konti tayong problema. So manana- mananatili tayong kalmado, planado, lahat naman ng bagay nagkakaproblema at naaayos yan. So may mga hindi lang pagkakaintindihan. So ganito kasi yan. So ipapaliwanag ko sa iyo, pa, sa inyo, para maintindihan ninyong mabuti kung ano yung pinaglalaban namin at kung ano yung nangyari sa N G O, yung nakaraang drag race, sa laban namin na ni Paring Ron, ni, ni Boss R. Kung ba friendly game yon, friendly uh, motor lang magkalaban doon. Kaso may konting problema na hindi pagkakaintindihan. So ito, ganito nangyari. Regarding sa rules ng N G O, syempre, sino ba naman gustong mandaya, di ba? Mangdadaya ka ba? May issue kasi kami sa water pump. So, to cut it short, uh, D Q kami. D Q kami sa palaro ng N G O kasi yung uh, water pump namin is uh, hindi aftermarket siya. O, ganito kasi yan, ipapaliwanag ko sa inyo paano nangyari. In short, uh, hindi po kami nandaya. Wala po kami intention mandaya, ha? So, hindi lang namin naintindihan yung malinaw na rules ng N G O. So, may lapses kami, inaamin namin. Pero hindi kami nandaya kasi kung mandadaya kami, ang laki-laki ng water pump, di ba? Kitang-kita yun, di ba? Di ba? Talo na kami kagad para kaming uh, sumugal ng walang kalaban-laban. So, ganito yan. Ang nasa isip kasi namin is external water pump o yung electric water pump. Andun kasi yung rules. So, hindi namin nabasa yung detalye. So, may konting pagtatalo na ang iniisip namin is stock, uh, uh, tawag doon, stock function. Ibig sabihin, stock na manual. Yun yung nasa isip namin. So, naisip, nasa isip namin na electric water pump lang ang bawal. So, dapat manual water pump, stock water pump, parang ganun. So, in short, tama nga naman, may point nga naman na may pagkakamali kami, may lapses kami. So, sabi ko nga, lahat naman yan na dadaan sa uh, magandang usapan. So, tinatanggap naman namin yun. Hindi naman kami para tumakbo, hindi kami para mandaya. Fair kaming kalaban sa karera. So, yun lang. So, aayusin natin to. So, na-D Q kami, tanggap namin yun kasi may lapses kami. Pero in short, sasabihin ko sa inyo, sa mga, hindi naman para lumakas kami sa water pump o hindi kami para tumulin doon. Sadyang hindi lang uh, hindi lang namin naintindihan na malinaw yung rules kasi bago pa lang tong uh, bago pa lang tong category na to, tong N G O two three two na to is bago pa lang. So may mga butas pa yung rules na hindi ganong naintindihan, 'di ba? No, hindi ganong na, hindi namin ganong na sink in kasi rush kami. So yun. Wala kami intention mandaya. Talagang uh, dumating lang sa point na hindi namin naisip. So, anyway, alam naman ni N G O Philippines yan kung ano yung nangyari. So, walang uh, intention ng pandadaya. So, ayun lang. So, sa mga sumusuporta sa amin, pasensya na kayo at uh, hindi tayo nanalo. Na D Q tayo kasi yung water pump natin is aftermarket. Supposed to be uh, stock pala.
Yun mga ka-agri, malinaw si Boss, si Boss Junior na nagsabi, hindi tayo nanalo, na D Q tayo. Ibig sabihin talaga, ang nanalo talaga si si Boss Yuson, si Boss R. Mga ka-agri, tayo naman wala tayong masyadong alam rito sa <laughs> karera ng motor. Kaya kung ano lang yung sinasabi nila, yun lang yung pinapakita ko sa inyo. Kaya ako lang naman ginawa yung video na to kasi yung mga iba kung ano na, na nahihiwagaan. Sabi daw sa ibang video, si Boss R nanalo. Sabi sa video ko, si Boss. Kasi nung andun ako, ang nanalo si Boss, si Boss Junior. Eh umalis na kasi ako mga ka-agri. Kaya ito, ginawa ko tong video na para maintindihan nyo. Pagpatuloy pa natin sina, panoorin pa uli natin sinasabi ni Boss Junior.
So, ang iniisip kasi namin is uh, external water pump. Yun yung nasa isip na uh, dapat hindi electric. Kasi yun, walang sama sa makina. Ibig sabihin na uh, talagang ma magaan ang ikot ng makina. Eh kami, nagkong kami na, which is, kung tutuusin, mas malaki ang water pump nun, mas malakas, uh, mas mahirapan siyang umikot. So, nagkaroon lang ng hindi pagkakaintindihan. So, tanggap naman namin, natalo kami, D Q kami. So, yun lang. Wala na kami dahilan. Hindi kami nagdadahilan. Hindi kami nagdadahilan na panalo kami, eh, kesyo-kesyo. So, tanggap namin, talo kami, D Q kami. So, yun lang mga supporters natin yan. Salamat sa pag-intindi ninyo. Talagang ganon. So, hindi laging pwedeng uh, panalo. Siyempre, learn from your experience, di ba? Pero hindi kami nandaya. Kasi kung mandadaya kami, napakalaki ng water pump. Makikita yon. Ang pandadaya, hindi nakikita and wala sa rules. So, yun lang. So, sana naintindihan nyo. So, sa mga pumusta, pasensya na kayo at medyo hindi natin gusto yung pangyayari. So, lahat yan maayos natin. So, paring Rons. So, kalma muna tayo, mag-uusap tayo at salamat kung ano man yung dapat natin pag-usapan, ha. So, pare Kerwin, alam nyo na yan. So, N G O, N G O Philippines. So, ayun, ayusin natin to kung ano man ang... So, yun lang, mga bossing, mga supporters natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Alam ko, naintindihan nyo kami at never namin gagawin mandaya. Never namin gagawin yun. Talagang dumating lang sa point na uh, medyo hindi namin naintindihan yung rules. So, yun lang yun. And tanggap naman namin. Tanggap namin. D Q is D Q. Talo is talo. Diba? Yun lang yun. So,
Ayan mga ka-agri, napanood niyo yung sabi ni Boss, ano, ni Boss Junior. Actually, hindi ko naman sila kilala. Nakita ko lang sila doon. D Q is D Q. Kaya ako lang ginawa itong video na to kasi nahihiwagaan yung iba kung ano. Nagtatanong kung sino daw ba nanalo. Sabi daw sa ibang video, si Boss R. So, mga ka-agri ha, ang nanalo, si Boss R. Mga ka-agri, kasi D Q ang may sabi na mismo yung kalaban niya, si Boss Junior. Nandito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Thank you very much. Mga.